Sa video na ito, isha-share ko po sa inyo kung ano yung naging resulta ng visa extension ng aking nanay para sa kanyang C three tourist visa. So, dun sa mga hindi pa po nakakaalam, konting information lang po tayo. Ang nanay ko po ay pumunta dito sa South Korea as C three tourist visa. Binigyan po siya ng fifty-nine days para magstay dito sa South Korea. two months lamang po. So ngayon, in-extend po namin or in-apply po namin ang visa extension niya for one month sa immigration office. So ano nga ba ang naging resulta ng aming application? Yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Sa mga hindi pa po nakakaalam, pinost ko na po dito sa aking Facebook page at saka sa aking YouTube channel yung about sa visa extension ng aking nanay. So paano ba siya nakapunta dito sa South Korea at ano-ano nga ba yung mga requirements na dinala namin sa immigration at ano-ano nga ba yung mga requirements na hiningi sa amin ng immigration para sa visa extension po niya. So dalawang beses po kami pumunta sa immigration office. Successfully, sa last na punta po namin sa immigration, na-extend po yung visa ng aking nanay ng another one month. Dapat po ang uwi po niya is June, pero binigyan po siya ng one month extension, so maaari siyang magstay dito sa South Korea hanggang July thirty-one. So may mga nagtatanong, bakit, bakit one month lang? Pwede mo naman i-extend yung nanay mo ng F one visa. Pwede siya magstay dito ng matagal. Uh, dito kasi sa South Korea, bawat isang pamilya, usually, kung ang in-invite mo po is parents mo, pwede pong dalawa, nanay at tatay mo. Pero kapag ang in-invite mo as F one visa is yung kapatid mo, halimbawa, hindi pa pwede yung magulang mo dahil sa health issue niya, ang bibigyan po ng F one visa is yung kapatid mo. Sa case ko, yung kapatid ko po yung nagkaroon ng F one visa. Kaya yung nanay ko po, hindi po siya pwedeng magpunta dito sa South Korea para mag-alaga ng anak namin as F one visa. Sa pumunta po siya dito sa South Korea as C three visa. Binanggit ko po yan dun sa previous video po natin. Ang isang tourist visa ay maaari lamang mag-stay dito sa South Korea ng maximum ninety days. So three months lang sila maaari mag-stay dito sa South Korea. Pero dahil fifty-nine days lang ang binigay sa Pilipinas, kaya naglakas loob kami na i-extend siya for another one month. So dun sa previous video po natin, makikita nyo po doon kung ano-ano yung mga requirements na hiningi sa amin ng immigration. Pagkatapos, dinala po namin lahat ng mga requirements na hiningi nila. Uh, nung pagpunta po namin doon, hindi na po kami kumuha ng number, diretso na po kami doon sa person in charge. Depende po yan sa immigration office kung ano po ang rules nila. Pagkatapos, magkano po yung binayad namin? sixty thousand won po yung binayaran namin para sa visa extension ng aking nanay.
So, ang naging reason po namin is yung kanyang health issue na kailangan pa po niya mag-stay dito sa South Korea para uh, sa health issue po niya. Meron po kami mga certificate na galing sa hospital, kaya po na-approve po siya. So, kung wala po kayong mga health issue or wala kayong documents na makukuha sa hospital, medyo mahihirapan po kayo. Limited lamang po yung mga reasons na maaari ninyong maging dahilan para ma-extend ang visa ng isang tourist visa or C three visa. Anyway, hindi po namin in-invite yung nanay ko. Pumunta po siya dito. Nag-apply po sila sa Pilipinas nang walang invitation ng Koreano at na-approve po siya at pumunta po siya dito sa South Korea. So sana nakatulong po sa inyo itong video ko na ito. Annyeong!